Mega love shoutout everyone! Hello guys, kamusta na po? Please welcome sa aking channel. At pa-watch na lang po. Thank you. At maraming salamat po sa aking mga supporters, especially po kay Daddy Anglers, Mami Nancy, Ma'am Edna Husky, and Sisi Liza, Sisi Jem, and to Sir Anthony, Sir Richard, Sisi Rosana, and Sisi Alona, Sisi Chinitawo, at Sisi Dialobs, uh, the Team Master Lakay, thank you. Team Support, thank you. Team Buyoy, Team Walang Iwanan, and Team Ayuda. Thank you sa inyo lahat po. Ayan, ito po yung aking i-share sa inyo guys, yung uh, maiksing premiere ko nung Sunday po ito at masyado pong maulan. So, day off time ko po ito guys. So, ayan, kailangan ko pong lumabas kasi nakaka, ano, bored po sa bahay, no? At yung Sunday po, ayan po ang aking rest day. So, ayan, lumabas pa ako niyan guys. Pumunta ako doon sa bahay ng aking uh, pinaka malapit na kaibigan, no? So, hindi lang kaibigan, parang nagtuturingan na rin kami na magkakapatid. So, ayan, kailangan kong lumusong guys kahit ganyan kalakas ang ulan. So, basa na yung sapatos ko, no? At nakalimutan ko kasi dapat mag shorts pala ako niyan. Tapos babaunin ko na lang sana yung yung damit na pagbibihisan ko pagdating sa bahay. So, ayan. Basang sisiw po guys, no? Ang liit pa ng aking payong. <laughs> So, pasensya na po at medyo bumili kasi ako ng ano pa niyan, tinapay sa may town kasi wala kami pang almusal. So, bumili ako ng tinapay. Ayan guys. Oh. So, nung pumunta ako doon sa may pinaka-town namin, uh, ayun, alakas-lakas din ng ulan doon. Kaya, I mean, nag-take ako ng bus papunta dyan sa may, ano, malapit lang naman. May pamasahe lang naman ng ano, six dollars. So, ayan. Nasakay ako pero basa pa rin ako guys, no. Ayan yung bitbit ko na medyas ko. Basang-basa po yan. Kaya, inalis ko na lang dahil pagbaba ko po doon sa may bus stop. Kasing ano, yung tubig po ay nasa talampak, lagpas ng aking talampakan. So, ayan, kaya nabasa tuloy yung shoes ko at saka yung medyas. At syempre, lahat pati damit po basa. <laughs> Ayan, tapos parang ano guys, no? Ang hirap pala pag laging umuulan kasi one week na yung ulan dito guys, no? At baha na dito sa Hong Kong. Di naman siya ito dati, ano, tawag nun, binabaha. Tapos ngayon, ngayon lang to nangyari guys na. So ayan, no, ang lakas ng tubig galing po sa taas yan. So ganyan naka, ano, lalim ng tubig niya pag naapakan mo yan, ayan, nasa lagpas ng iyong paa na, no? So kapag ikaw po ay nag-shoes, ayan, talagang mababasa. Mm, ganyan, yes. Ganyan kabilis na agos ng tubig ay sa kalsada. So, yan, shoes ko na basang-basa na, no? So dito, ito yung daan papasok sa kanilang ano, village. Kaya yan, medyo malalim na rin. So, nagdasal ako niya na sana wala pong sasakyan na dadaan. Wala pong sasakyan na makakasalubong ko kasi ano, hindi sila marunong mag dahan-dahan ba guys yun. Ang bilis ng takbo nila, tapos syempre tumatalsik yung tubig. Yun ako, maliligo ka bigla niyan. So buti na lang wala siyang, walang sasakyan nung time na dumaan ako dyan. At yan, lumulutang pa yung mga basura guys. Eh, wala akong magagawa eh. No choice. Kailangan kong uma, ano, sumulong dyan para makarating pa ako sa aking pupuntahan. At yun, so may, may kasalubungan din ako mga dalawang Chinese, no. So sabi nila, ang lalim na daw. So lalim na yan guys, para lagpas na ng aking ano yan, uh, paa. Mm. Yeah, medyo malalim na yan, no. At may dadaan na sasakyan yan, sigurado maliligo kayo. Ayan, no, yung mga taong kasalubong ko. Basa din kami, basa din sila, kaya ayan. Diyos ko, one week na at malalim na ng part na ibang part dito sa ano, malalim na guys, no, hindi na siya, hindi na siya ano yung ulan. Kasi walang tigil ang ulan eh, one week na, kaya ganyan. May mga naglandslide na rin, meron na rin binabahang lugar kasi yung mga mabababang area, yun yung madali mabaha. So dito naman sa amin, medyo mataas siya kaya hindi siya malayo siya sa baha, no? Pero doon sa bandang seaside naman, hindi naman, okay naman doon din. So, ayan, malapit na ako dyan sa bahay ng aking friend. So, at, uh, no choice, pagdating ko doon, nagbihis na lang ako at medyo na ano, kasi pagpasok ko may aircon at kinahaponan, uh, parang hindi na maganda yung ano, pakiramdam ko niyan kasi nalamigan ako guys, no? Natuyuan ako ng basa. At pati yung sapatos ko na yan, basang-basa yan. Pati yung pantalon ko at pati damit. So, Di bali guys, kasi nakarating man ako ng safe din sa bahay nilang aking kaibigan. So, okay lang po yun, no? Kasi kailangan natin uh, sa loob ng isang linggo, kailangan natin magpahinga. Um, kapag may kakwentuhan tayo, parang nare-relieve yung ating mga stress na iniipon, no? Kasi mahirap naman uh, lagi ka lang sa bahay nagmumukmok. Kasi dito naman may kwarto naman ako, pero iba talaga yung pag may kausap ka, no? Thank you so much. Thank you, thank you everyone sa inyong support. Please subscribe, like, and share. Thank you po sa inyong lahat. God bless us all. Thank you, thank you. Bye.